Ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo!
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Nagbabalik ang TM RAPublika Battle Season 2. Eto naman ang next batch natin ng mga freestyle rappers na kanina pa gigil na gigil magpasabog ng galing.
Nandito ako sa entablado, ito ay freestyle lang. Pero ako'y babanat kahit ako'y parang nahihibang dito sa gitna. O sige, ngayon nandito parang nawawala na pero...
Doon ka sa Lost and Found magtanong, kuya, wag sa amin please.
Maging isang Dabawenyong sumusulat ng mga talatang nakakasugat para sa isang pangarap na gustong maabot, na nais kong makamtan para sa aking kinabukasan, para nang sa mga kabataan na
Go lang, may time ka pa.
Ay, nag-walk out, kuya! Tuloy mo yan!
Ngayon, pakinggan mo aking mga kataga na aking binubuga sa mga kalaban na nais sa akin na bumangga. At ngayon, pakinggan mo na ang mga talata na aking binubuga sa mga kalaban na nais na sa akin na bumangga. Ngayon, ako ay nakatapak na ngayon sa aking sariling paa.
Kung ba't ako astig, di nyo na kailangang itanong. Kasi lahat ng kalaban ko sa RAPublika ay handa kong ibaon. Kaya halika makinig ka, baka mayanig ka sa stilong ipapamalas ko. Mistulang ako'y brutal pag hinawakan ng mikropono. Bara ko, di kalibre to, sa pulang bawat tatamaan ko at di palalapasin lahat na magtataka humarang sa bawat nadaanan ko. Karabineros ang aking kinabilangan, bihasa na sa tugmaan kay di pa nasapawan. Aminin niyo man o hindi, dapat batid sa inyong sarili na ang tunay na galing sadyang sa akin nananatili.
Ako po si Jailer J. Matabaran, nakatira sa 39G Del Pilar Street, Agdao, Davao City, 19 na taon gulang.
Sira na mga pyesa mo sa utak, hindi ka na makandara madalas dahil nakarehas ng utak, hindi ka na makalabas sa mga matitigas
Since nung bata pa ako, idol ko na talaga yung mga Salbakuta, sila Andrew E. Ang trabaho ng mama ko ito, tinda, business. Siya yung naggumigising sa amin ng umaga. Ginigising niya kami ng umaga, tapos umaga pupunta naman kami dito sa aming tindahan, tapos siya naman yung tapos pupunta naman siya sa bangkeroan na tinatawag na malaking market para magkumpra ng mga stock gaya nito. Tapos maya-maya aalis na itong mama ko para magkumpra. Yung nasunugan kami, yun ang pinakamahirap naming sitwasyon dahil nung mga time na yun na nasunog ang bahay namin, halos walang-wala kaming gamit na nakuha o na salbar. Yung ang sinuot lang namin na damit noon na ang aming Na naiwan. Yun, pati yung mga brief, mga, yun lang talaga. Pero hindi kami nawalan ng pag-asa kasi ang tindahan naman namin meron naman.
Paano kayo makakalabas sa amin kung hindi kayo marunong sumulat sa inyong hindi ka nababagay sa larangan tumugma?
Pero nung hindi pa nasunog ang bahay namin, di siguro ako magiging ganito, maging hip-hop.
Pasensya ka na, boss.
Kaya doon nagsimulang lahat.
Ito babaw, lang kayo na ay matunaw.
Gusto ko matuto na mag-rap.
Galit kami na para bang nagliliyab.
Meron akong girlfriend ngayon. Siyempre, seryoso ako, di mapagbiro sa kuan. Pinupunta-puntahan ko siya sa bahay nila kahit malayo. Makakapasok ako sa Astig G's kasi siguro sa pagbitaw ko ng mga taktika ko, mga binitawan ko mga word, angas, baka nandun sa akin yun na makapag-antig ng puso ng mga hurado.
Paastigan ng pag-uusapan, ako na ang pinaka. Kaya kong makipagsabayan sa ganitong industriya. Kaya kong makipag-ungkatan kahit ano pa yung estilo. Kaya kong makipagbangisan kahit sa bersikulo. Ngayon pakinggan yung awitin na aking ilalahad sa pool ang matamaan kahit di ko sinagad. Natagos hanggang buto at bigla ka na lang mapailing. Sa ganitong klaseng labanan hindi tayo magkasinggaling. Di ko pa nga inilabas ang estilo na mabilis. Walang mintes akong tumira at hindi lumilihas. Sa bibigan ng digmaan, utak ko aking kargada habang aking bibig naman ang siyang nagpapalabas ng mga bala.
Maliit man at matulin, astig pa rin.
Sino ba nagsimula? Sino ba nagsimula? Ako ang pinakaastig kasi gamit ko lang utak at bibig. Kaya kahit na matapos ako dito, hindi lalaki ang ulo ko at ang mga paa ko sahig.
Expired. Thank you.
Ako'y astig! Alam mo ba ang kahulugan ng astig ng pagiging rapper ko? Ako si Dodong Rapper! Una, A, ako'y Pilipino. S, simple lang ang pagkatao. T, tibay ng loob. Team, TM ang gamit ko. At lalo ay, dapat ikaw at ako. G, gwapo at may talento. Da, ja, ja, da, ja, baw. Kung mayroon ka problema, idaan na sa sayaw nakakasawa. Pakinggan ko puro angas ang bitaw. Sa daming lumilitaw, di ka ba nauhaw? Mayaman sa kayabangan pero estilo ay hilaw. Kung mayroon ka problema, idaan na sa sayaw nakakasawa. Pakinggan ko puro angas ang bitaw.
1,000 words per minute, ang bilis! Pero bakit sinapian ng boses?
Isa rin, yo. At astig rin ako. Ito ang lamang ko. Ang linya ko, sadyang bago ang disenyo. Mabibilib lahat kasi bilib pati ang henyo.
Expired! Nalaglag sa taas ng palapag, nakapwesto si Gab upang abangan itong bobo na backfighter. Headshot, parang na one shot ng sniper. Expire.
Yo, yung rap skills ko kasing level ng NBA at ang kaastigan na kain ko sa DNA. Yo, bakit ako astig? At sasabihin ko na to, ito ang sikreto ko, ibabahagi sa inyo. Kung buhits yung banat ko, singastig ng TM to. Yo, papalag ka ba sa makatang general na may kausayan na taglay at katapangang literal?
Gaano katagal ang biyahe?
3 hours po, 3 hours.
So, kailan ka dumating dito sa Davao?
Ngayon lang po, mga alas 5.
Mga alas 5. So, saan mo nabalitaan ang RAPublika Battle?
Balitaan ko po sa Studio 23. Nakita ko po. TM RAPublika.
Ah, pinanood mo kahapon?
Hindi, noon pa po. Kaya inaabangan ko mula noon sa Simpleng astig, hindi astig na puro titig, hindi rin astig na puro away lang ang hilig.
Ah, nung season 1 pala.
Sekretong talento lamang pinapahiwatig, karamihan kasi sa atin nagasigilag paatik. Astig ako kasi kayo kong buhayin na mag-isa aking anak. Kahit wala akong mga ina, kahit di ko kasama, kahit nagbulag ng asawa. Pero ngayon pinapakita sa mga madla mula sa Kidapawan. Ngayon ay natutunan, freestyle lamang to pero hindi ako nauubusan.
Mabuhay ang mga single dad! Saludo kami sa inyo!
Ilang taon ka na nagra-rap?
Since high school po, siguro dekada na.
Ah, okay, dekada na. Ah, married ka na ba? Single?
Live-in. Dabawenyos, pahiram ng inyong mga tenga at atensyon. Bibigyan ko ng isang halimbawa ng mission at vision ang salitang astig dito sa aking partisipasyon.
May graded recitation ba mamaya? Define the mission and vision.
Hi, ako nga po pala si Nova May Subrekari. I'm from Davao Oriental. I'm 19 years old. Single mom. So, yung papa ko, kilala ko by name and by face. Pero, di kami nagkaano. So, you know. Nung nagkabagyo ho, nandun yung mama ko tsaka yung dalawa kong kapatid na lalaki. Medyo nataranta kami dito kasi tinamaan daw yung bahay namin. So, ngayon, nagrerenta sila mama ng bahay dun sa Oriental. Tapos, minsan, tumutulong din ho ako para kay mama. Nag-iipon kami para sa sariling bahay. Nag-aral ho ako dito pa rin sa Davao, sa Maa Central Elementary School. Tapos, ngayon sa UM na po. Tapos, criminology po ako ngayon. Kaso madaming di naniniwala. Yung criminology po kasi, para sa akin, challenging. Tapos, gusto ko din po na, if ever na maging policeman ako, gusto kong itama lahat ng mali. Kasi marami akong nakikita, yung police ganito, ganyan. Kasi ako din mismo po. And I, your willing victim. Ang hilig ko po talaga yung pagkanta. So marami akong sinalihang competition katulad ng The Voice. Kaso di po na swerte. Iniisip ko palagi na ako'y naghihintay, wala akong pake. Mahilig po kasi gumawa ng mga rhymes. Kasi dati sa school, Gumagawa ko ng poem, tapos ayun, sabi nila, "Uy, sigurado magaling ka sa rap." Tapos ayun, sabi ko, "Sige nga, matry nga." Ngayon, yung modernong panahon po, di naman lahat ng bagay pang lalaki lang. Kasi pwede na din gawin ng mga babae. So yun yung po akin, kasi may one time mo na sabi ko na gusto kong maging rapper. Tapos may biglang nagsabi, "Wala kang mundo sa rap." Sabi ko, "Papakita ko sa inyo." Ganyan. So yun po. Nung narinig ko po yun, sabi, may friend po ako, sabi, "Holmes, sali ka sa TM RAPublika." Sabi ko, "Ayoko kasi baka kakainin lang ako ng mga kalaban ko dyan, ng mga lalaki." Ganyan. Sabi niya, "Nin, sali ka."
Sa tingin mo, makakapasok ka?
Sa tingin ko, siguro, lakas ng loob lang yan. Sa mga makakalaban ko, abangan nyo. Di porket lalaki kayo, di ko kayo anayin. <laughs>
Sa mundo kong ginagalawan ako ay kinilala. Pangalang Nova Salvaje, pero salbahis nga ba? Babaeng naturingan, lalaki kong umasta. Huwag niyo ko taluhin, maghanap kayo ng iba. Dahil iba ko sa iba. Kung magalit, nawawala ko sa sarili at nawalan ng bait. Hindi naman sa ako'y nagpapa-impress. May mga tao lang kasi sadyang nakaka-stress. Yo, okay, listen up to this. As I'm flowing with no beat, I don't care about that heat, 'cause I rather be on fire, 'cause I know what I'ma get. To all the people who believes in me, seeing who the real me, believing in my destiny, not hating how I do my way. 'Cause if you do, that means you envy me, definitely. Wanna be on top somehow, grabbing all the best for me. And the best thing I would do is to put you on my shoes to make you feel that I'm not joking. And I'll be my net on my angels from above as I feel the rush of love. I'ma put my spirit high, and I always gonna cry, and I'm wishing y'all can die.
Expired! Napakahusay!
Woo!
Wow!
Mga babae, magingay!
Yan ang tinatawag na girl power. Go Supernova!
Bakit ako astig? Dahil ako ay inhinyero. Sa hirap ng buhay, kailangan magtrabaho, magsumikap upang ang buhay umasenso. At ang pag-unlad mo ay wala sa ibang tao kundi nasa iyo mismo. A true mother lover. Sana ganito palagi ang mangyayari every day. By the way,
Expired!
Ako ay astig dahil sumali ako ng TM RAPublika, RAPublika, okay, TM. May unli call and text ka pa, TM RAPublika, RAPublika, okay, TM, come on. TM, come on, TM RAPublika, isang event na tayo pinagsama-sama para tunay na daan sa atin ipakita mulat ang dalawa nating mata. Dito sa MTS, tayo ay magsaya, ratsada.
I'm a DJ now. Used to be a rapper, used to be an MC before, but I just want to hold the four elements of hip-hop and want to degrade myself. So elevating myself, so I'm a DJ now. HIP, HOP, hydrogen, iodine, prosperous, hydrogen, oxygen, prosperous.
Wow! Table of Elements! Patulong naman.
Lyrical compression, lyrically based on massive action, blessing a couple spaces, enemies I can to be a cayman, just too old. This is your generation. I'm the past, I'm the future, we don't need reincarnation. Astig, ako si Makoy Kamikaze, isang manunulat. At sa pamilya ko, ako lamang isang pabigat. Bawat pintuang pinasukan, lahat ay nakakandado. Bawat hagdan ng inakyatan, lahat ay walang dulo.
Marunong naman pala tong magtagalog eh. Na-nosebleed pa kami kanina. Mga barkada, sa amin mong pagbabalik, eh bibigyan na po ng hatol ng mga judges kung sino ang papasok sa Astig Jess at maglalaglagan. Sana lang, tsa, hindi sila sa Mount Apo maglaglagan, ha?
Tama! Kaya naman po tutok lang dito sa nag-iisa at kauna-unahang rap battle on national TV. Ito ang TM RAPublika Battle Season 2!
TM RAPublika Battle Season 2! Direk, makikihila lang ako ng tali. Mukhang di nila kaya.
Huy!
Nakasulat ang pangalan sa pader kay ang mga daliri sa kamay na nakamamatay ng mga tupang tumataliwas. Ako ang kakatay sa mga mapagpanggap. Kilala kung sino ba talaga na pakula na. Ay, wala na pala akong load.
Kung swabe ang bagsakan pero laglag ka naman sa tawagan, dito ka na sa TM. Sa TM Astig Combo 15, 15 pesos lang, may 30 minutes call ka na, may unli text ka pa all day. I-text lang ang AC15 at isend to 8888 para mag-register. Para tuloy-tuloy na ang usap, tuloy-tuloy pa ang saya.
Kaya di ko na kailangan kakatay sa mga di ko na kailangan pahaba at bumanat ng tugmaan pandigmaan mga pinaglu.
Dito ka na sa Republika ng TM, Astig!
TM RAPublika Battle would like to thank the following: Azares Glass and Sporting Goods, Craftsman Enterprises Glass Awards and Giveaways, Inspire Excellence, Lemonade Hotel, Microtel by Wyndham Davao, Nitsquake Print and Copy System, Tune Hotels. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo!
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Nagbabalik pa rin po ang TM RAPublika Battle Season 2 dito sa lungsod ng Davao.
At nako ha, Jeff, bago tayo makipagbandingan dito sa bago nating kabarkada, ito si Friendly Orangutan, dalawa yan.
Iyan, ha?
Hello, friends! Alamin muna natin ang naganap na auditions.
Kaya kaibigang Lady Bam, alamin natin kung sino ang mga pumasok sa astig na listahan.
Oy, Jeff and Sean, next time isama niyo naman ako sa banding niyo. Taga Davao ako, mas matutour ko kayo sa mas maraming places. Kasi para mas exciting. And speaking of exciting, exciting din kasi hawak-hawak ko na ngayon ang Astig Diez. Oh, eto na. Congratulations, Marjon Inansugan or AKA Mardzen. Pasok ka, Arvin Bahade, Hardy Bonds. Congratulations din kay Raymond Escorzon or Nobi. Congratulations to Elmer Palencia, aka Elmer. Congratulations also to Giovanni Sumabal or Don G. Congratulations, Christopher Lawrence Isip Anel, Nuki Blaze. Congratulations din kay Jeppy Mar Likunay, JB. Congratulations to Edito Narciso Jr., Sweet. Congratulations to Rope Mar Salinas, Makoy Kamikaze. Congratulations to Rex Erin Lil John. At eto na po ang ating Astig Diez. Palakpakan po natin! But wait! Stop! Kasi sobrang galing daw ng mga taga Davao. Ginawang 12. So meron pang dalawa. Congratulations to Nova May Sabrikari. Congratulations to J. Lord. Ito na po ang ating top 12. Ito na ang ating 12. 12, kaya naman, balik sa inyo, Cha and Jel.
Ngayon mga kabarkada, napili na natin ang Astig Jess. Ngayon, pipili naman tayo ng Astig na lima na papasok sa ating Grand Finals.
Tama at patutunayan ng mga taga Mindanao na sila ang dapat hiranging astig freestylers.
Yon, para madagdagan pa ang inyong mga inspirasyon mga kabarkada, eh huwag na natin patagalin. Makakasama natin si Delo, Abra at si Luni.
Abangan ang mas kapanapanabik pang mga eksena next week dito sa kauna-unahan at nag-iisang rap battle on national TV. Ito ang TM RAPublika Battle Season 2!
TM RAPublika Battle Season 2!
Tara, pasyal tayo.
Doon tayo. Halika na. Bye-bye.
Makipaglaro tayo sa mga oranggutan.
Oo. Next week, abangan ang hinihintay na mainit na pagtutuos ng Astig 12 ng Davao.
Sagutang umaatikabo.
Mangga lang pinaglalaban mo, di ba mapapagawa? May suot ka pang mga kababayan ko?
Tignan mo, simple lang ako, pero ako ang pinakagwapo sa San Antonio.
Nandyan din ang maanghang na hirit na nag-iisang Rose Among the Thorns.
Pero ito lang masasabi ko, wala akong pake sa cellphone mo! Saksak mo sa baga mo!
At iba't ibang kakulitan ng Astig Freestylers sa entablado.
Kung hindi ka nag-toothbrush, may katapat yan. Bumili ka na ng candy, babango na yan.